Kabuluhan at kahulugan. Inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasa puso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one one oh five point one Brigada News F M. News F M. Manila. Manila. The Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time, the New Filipino Time, ganap ng alas sais ng gabi.
This time check is brought to you by DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide mula sa Brigada News F M Manila.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
DriveMax Balita. Balita. Headlines.
Sa DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide ngayong gabi. Bagyong Enteng naglandfall na po sa Casiguran, Aurora.
Lakas ng bagyo naramdaman maghapon. Ilang individual na paulat ng nasawi sa pananalasa ng bagyong Enteng.
At mga kabrigada, gobyerno naman ng Pilipinas, nanindigang hindi paalisin ang B R P Teresa Magbanua sa Escoda Shoal. Hakbang ng bansa para kontrahin ito, inihahanda na ng D F A.
Illustrators ng Isang Kaibigan kumpirmadong kawani ng DepEd. Pero ang partisipasyon ng mga ito sa paglikha ng libro, walang official records of payments.
Taas presyo naman sa mga produktong petrolyo, sumambulat sa mga motorista sa unang linggo ng Ber months.
At para swimmer Ernie Gawilan, pasok na sa final sa Paris Paralympics.
Buong puso. Kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines. Brigada News F M Philippines. In the heart of changing lives. Helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng DRIVEMAX Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide.
Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula po sa one oh five point one Brigada News F M Manila, heto na ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Araw po ngayon mga kabrigada ng Lunes. Kami ang inyong lingkod, ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
DRIVEMAX Balita. Balita.
At mga kabrigada, naglandfall na po sa Casiguran Aurora ang Bagyong Enteng. Huli itong namataan sa kalupaang sakop po ng Badela, Quirino. Dala nito ang lakas ng hangin na aabot sa eighty-five kilometers per hour at bugso nga abot naman sa one hundred forty kilometers per hour. Sa kasalukuyan, nakasailalim na po sa signal number two ang Ilocos Norte, Apayao, eastern portion ng Kalinga, Cagayan, Babuyan Islands, Isabela, Quirino at northern portion ng Aurora. Signal number one naman sa Batanes, Ilocos Sur, La Union, eastern portion ng Pangasinan, Abra, nalalabing bahagi po ng Kalinga, Mountain Province, Ifugao, Benguet, Nueva Vizcaya, nalalabing bahagi ng Aurora, Nueva Ecija, eastern portion ng Bulacan, Metro Manila, Rizal, northeastern portion ng Laguna at northern portion naman ng Quezon, kabilang na ang Polillo Islands. Dahil dito asahan na ang mga malalakas na bugso ng ulan sa naturang mga lugar.
Samantala, mayroon ng napaulat na nasawi dahil sa epekto ng bagyong Enteng at Habagat. Sa ulat ng National Disaster Risk Reduction and Management Council o N D R R M C, for validation pa ang bilang ng dalawang namatay na pawang mula sa Region seven o Central Visayas. Hiwalay pa po ito sa iniulat sa bahagi naman ng Bicol Region na dalawang fatalities. Sampu rin ang naitalang sugatan. Dahil naman sa masamang panahon, kanselado ang klase sa nasa one hundred forty-three na mga paaralan sa Calabarzon at Bicol Region. Sa bahagi naman ng Cebu, patay ang dalawang babae habang walo ang sugatan at nasa fifty-nine na individual ang nawalan ng tirahan matapos gumuho ang riprap sa dalawang magkahiwalay na insidente ng pagguho ng lupa sa lungsod ng Cebu kahapon. Sa Naga City naman, dalawa ang kumpirmadong nasawi. Mga kabrigada, hanggang ngayon patuloy na nakararanas ang malaking bahagi ng bansa ng walang tigil na pag-ulan bunsod ng bagyong Enteng.
DRIVEMAX Balita. Balita.
Mga kabrigada, patuloy naman na nakabantay ang Malacanang sa sitwasyon at lagay ng panahon kaugnay ng Bagyong Enteng. Ayon kay Pangulong Ferdinand Marcos Junior, nakahanda ang pamahalaan sa epekto ng pananalasa ng Bagyong Enteng sa bansa. Sa ngayon, tinitingnan ang pagtaya na baka mas lalakas pa ang bagyo bukas at labis na maapektuhan ng Metro Manila. Tungkol naman sa suspensyon ng klase, sinabi ni Pangulong Marcos na kadalasang ipinaubaya ang desisyon sa mga lokal na pamahalaan dahil iba-iba ang sitwasyon sa bawat lugar. Pagdating naman sa pasok sa trabaho, ang konsiderasyon anya ay kung makakapasok at makakauwi ang mga empleyado dahil mahirap namang mas stranded ang mga ito. Pero nagbigay na raw ng direktibang Pangulo na kung maaari bago matulog ay alam na kung may pasok bukas para makapag-adjust ang mga tao.
Drive Max Balita. Balita.
Samantala, mahigit limang libong mga pulis nakadeploy na para tumulong sa rescue operation sa Bagyong Enteng. Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Mahigit sa limang libong mga pulis ang nakadeploy na simula kagabi para tumulong sa rescue operation sa pananalasa ng Bagyong Enteng. Ayon kay P N P Public Information Office Chief Colonel Jean Fajardo, kasama sa deployment ang kabuang five thousand two hundred thirty-four na mga pulis ay sa mga evacuation center, partikular sa Region five of Bicol Region at Region four A o Calabarzon. Nagsimula pa kasi kagabi hanggang kaninang umaga ang preemptive evacuation sa mga apektadong residente sa mga nabanggit na rehiyon. Sa ngayon, tuloy-tuloy ang monitoring ng P N P sa mga lugar na apektado ng malakas na pag-uulan at pagbaha bunsod ng Bagyong Enteng at Habagat. In the heart of changing lives, ito si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Drive Max Balita. Balita.
Samantala mga kabrigada, naumpisan na po ng Department of Social Welfare and Development o D S W D ang paghahatid ng tulong mula naman sa Naga City, Camarines Sur Provinces of Masbate, Sorsogon at Albay. Ito ay sa gitna ng pananalasa ng Bagyong Enteng. Nakatanggap ang naturang mga lugar ng tig dalawang libong kahon ng family food packs at na-distribute na ito sa mga pamilyang naapektuhan ng bagyo. Nakapagbigay din ng hot meals ang D S W D Bicol sa mga na-stranded na six hundred eighteen na pasahero dyan po sa Sorsogon at Albay. Samantala, patuloy namang nakikipag-ugnayan ang D S W D sa mga karatig na lugar sakaling mayroon pang mga ilangan ng tulong dahil nga sa pananalasa ng sama ng panahon.
DRIVEMAX Balita. Balita.
Samantala, nanindigan ng Philippine Coast Guard na hindi sila aalis sa kabila ng pambubuli ng China sa mga barko ng Pilipinas. Ito ay matapos ang panibagong insidente kung saan ay binangga ng tatlong beses ng China Coast Guard ang B R P Teresa Magbanua. Sa panayam ng Brigada News F M Manila kay Philippine Coast Guard o P C G spokesperson for the West Philippine Sea Commodore Jay Tarriela, sinabi nitong walang rason para umalis at diktahan ng anumang foreign state na umalis sa sarili nating exclusive economic zone.
Well, uh, the commandant, as I said, um, has expressed the, his commitment to the president. Admiral Gavan said there is no way that we're going to withdraw in Escoda Shoal.
Oho.
There is no reason for any, uh, other foreign state to, um, dictate or tell us that we need to leave our own exclusive economic zone.
Opo.
Sa ngayon, ipauubaya na nila sa mga naayong ahensya ang mga magiging sunod na hakbang ng Pilipinas. Kabilang narito ang paghahain ng panibagong diplomatic protest o di kaya na may pagsasampa ng bagong kaso laban sa China. Ang gobyerno na rin umano ng Pilipinas ang tutukoy kung ang naturang insidente ba ay maituturing na bilang isang armed attack.
Uh, we trust the D F A, the Department of National Defense, as to, uh, the threshold of such harassment, uh, that would, uh, be classified as an armed attack or not.
Samantala, tiniyak naman po ng Department of Foreign Affairs o D F A ang aksyon ng gobyerno na matapos ang pagbangga ng China sa barko ng Pilipinas sa Escoda Shoal kamakailan. Ayon kay Foreign Affairs Secretary Enrique Manalo, pinag-iisipan na ngayon ng Pilipinas kung ano ang maaring gawin hinggil sa patuloy na pagsalakay ng China.
Drive Max. DRIVEMAX. Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala mga kabrigada, kinumpirma naman ng Department of Education na wala itong official records ng pagbabayad na ginawa sa illustrators ng kontrobersyal na libro ni Vice President Sara Duterte na Isang Kaibigan. Sa budget briefing ng DepEd sa House Committee on Appropriations, sinabi ni Secretary Sonny Angara na job order employees mula sa Public Affairs Service ang dalawang illustrators ng libro at maaring ginawa nila ito ng libre o nagpabayad sa labas ng ahensya. Nilinaw din ni Undersecretary for Curriculum and Teaching Gina Gonong na walang public funds na ginamit para sa produksyon o quality assurance ng Isang Kaibigan. Wala umanong naging papel ang DepEd sa development, printing at reproduction ng libro at nalaman na lamang nila ito na ito ang babasahin ni Vice President Sara Duterte sa programang Araw ng Pagbasa sa isang public elementary school.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, education system sa bansa kailangan na ng strategic calibration ayon sa isang House panel chair. Brigada Haji Kaaminyo, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Binigyang diin ni House Committee on Appropriations Chairperson Elizaldy Co na malaking hamon pa rin ang kinahaharap ng Department of Education sa kabila ng pagkakaroon ng isa sa pinakamalaking budget sa pamahalaan. Sa budget briefing ng DepEd sa Kamara, sinabi ni Co na problema pa rin ito ang learning gaps na idinulot ng pandemya, kaya marapat lamang na mamuhunan sa sektor ng edukasyon. Susian niya ang sapat na bilang ng teachers upang maibsan ang bigat na pinapasan ng mga nagsisilbing pangalawang magulang. Ipinunto ni Co na nakababahala ang pagiging kulelat ng mga Pilipinong mag-aaral sa global standards sa science at math na pinatunayan ng twenty twenty-two Program for International Student Assessment o PISA. Naniniwala rin ang kongresista na bagamat umabot sa twenty-four million ang mga mag-aaral na naka-enroll, kailangan pang bawasan ang dropout rates at tiyaking natatanggap ng marginalized at remote communities ang atensyon at resources. Binanggit pa nito ang inihayag ni Pangulong Bongbong Marcos sa ikatlong State of the Nation Address na dapat natutukan hindi lamang ang literacy kundi ang problem-solving skills at critical thinking sa mga kabataan. Panawagan ni Co na suportahan ng DepEd at ang bago nitong liderato, pati na ang hinihiling na pondo upang makinabang ang milyon-milyong kabataan. In the heart of changing lives, ito si Brigada Haji Kaaminyo ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, sinuportahan ni Senador Christopher Bong Go na mapondohan ang ipinatatayong pasilidad na naging hub ng Modern Pentathlon sa Ormoc City. Ito ay matapos maging training ground ng mga atletang Pilipino, lalong-lalo na ang Philippine Modern Pentathlon Association o P M P A. Kung matatandaan, si Go ay personal na nakiisa noong twenty twenty-three sa ribbon cutting ng seremonya sa pasilidad.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Abiso naman sa mga motorista, taas presyo po sa oil products ang sasalubong sa ating unang linggo ng Setyembre. Simula bukas, lalarga na ang bagong round ng oil price hike. Sa abiso po ng mga oil companies, may tataas na singkwenta sentimos sa kada litro ng gasolina. Mayroon namang aumento na trenta sentimos sa kada litro ng diesel, habang uh, setenta sentimos naman ang itataas sa kada litro ng kerosene.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide. Brigada Sports.
Mga kabrigada, isang magandang balita po muli para sa mga Pilipino. Nakasecure na ng spot sa finals ang pambato natin sa swimming na si Ernie Gawilan sa Paris Paralympics twenty twenty-four. Sa laban niya po kaninang hapon, nakuha ni Gawilan ang ikatlong pwesto sa oras na mahigit five minutes. Dahil po dito, sure na pasok na sa finals si Ernie sa men's four hundred meter freestyle S seven.
Drive Max, Drive Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide. Drive Max. Umaangat na balita.
Mga kabrigada, kung may mataas po na level ka ng glucose sa dugo o yung sugar sa iyong katawan, maganda pong magpakonsulta na dahil posibleng may diabetes ka na. Baka ikaw ay may type one diabetes, type two diabetes o yung tinatawag na gestational diabetes. May mga palatandaan po ng diabetes para sa mga lalaki. Pwedeng ito ay issue sa mga mata, problema po sa pakikipagtalik, hirap sa pag-ihi, pagbaba naman ng immune system, pagdagdag ng timbang, at madalas po na pagkapagod at pagka-dehydrate. Kaya naman kabrigada, ugaliin natin kumonsulta sa ating mga doktor para tayo ay mabigyan ng tamang gamot sa sakit na ito. Ugaliin din po na maging aktibo at mag-exercise. Makatutulong din ang pagkonsumo ng maraming fiber na siyang makababawas at makapagpapanatili ng normal na blood sugar. Ang balitang ito, hatid sa atin ng DriveMax Plus Herbal Capsule, lalaking angat, tumatagal.
Drive Max, Drive Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide. Maghapong binantayan upang kumpleto ang balita. Kumpleto. Drive Max. Drive Max. Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang DriveMax Brigada Balita Nationwide.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang ang DriveMax Plus Herbal Capsule.
Buong puso kasama po ang buong puwersa ng Brigada News F M Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong lingkod. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Maraming salamat po sa inyong pakikinig mula rito sa Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Authority!
Brigada Balita Nationwide. Inyong napakinggan ang DriveMax Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News F M Manila. DriveMax Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng DriveMax Herbal Capsule.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority. Brigada in the heart of changing lives.